Lately ay nabasa kong ilang mga post na nasa anyo ng sulat para sa future self. Nakalagay doon ay Dear Future Self. Para sa akin, ang konsepto ng pagpapadala ng mensahe sa iyong future self ay nakaka-curious. Ano nga ba yung gusto mong sabihin sa future self mo? Tiningnan ko ang iba sa mga mensahe at lahat ng aking nakita ay may kinalaman sa success. Isang mensahe mula sa kasalukuyan na nagsasabi sa future self na magpupunyagi upang makamtan ang tagumpay. Hindi pa uso ang ganitong konsepto nung araw, pero ang bawat isa naman ay sadyang may mga pangarap din para sa sarili. Hindi ba't nung maliliit pa tayo ay usong-uso yung tanungan na, what do you want to be when you grow up? At syempre, dahil hindi naman ganun kalawak yung pagkaunawa natin sa mga kurso at karir, eh sasagot naman tayo ng kung ano yung limitadong alam natin noon. Yung ibang sagot ay bunga ng kakulangan natin sa kaalaman, sa realidad at hamon ng buhay. At yung iba naman, hindi pa uso yung copy-paste, eh ganun na din ang ginagawa noon pa man. Nakikipanaginip sa katabi. Kung ano sinabi nila, eh ganun na din. Pero sana habang binabagtas natin ang buhay, ay atin ding maunawaan na hindi lahat ay magtatagumpay ayon sa pamantayan ng mundo dahil hindi naman yan ang layunin at disenyo ng ating buhay. Hindi tayo nilikha ng Diyos para sa mga bagay na sa mata ng mundo ay matagumpay, kundi para sa mga bagay na makabuluhan sa paningin ng ating Diyos. Ang sabi ng Bible, ano ba ang mapapala ng isang tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundo, pero mapapahamak naman ang kaluluwa niya? Ito'y tungkol sa isang tao na nakamtan ng mahalaga para sa kanya at mahalaga sa pamantayan ng mundo. Subalit, hindi naman mahalaga sa pamantayan ng Diyos. Namiss niya yung lalong mahalaga. Nagpunyagi siya sa mga bagay na lilipas at mga bagay na walang pakinabang sa harapan ng Diyos. Ang kwento ng buhay niya ay hindi kaiba sa kwento ng buhay ng marami sa kasalukuyan. Nagsusumikap para sa mga bagay na sa bandang huli, hindi naman magiging makabuluhan. Pansamantalang tagumpay na hindi kalulugdan ng Diyos. Hindi masama yumaman ha, pero dapat nating maunawaan na ang yaman ay hindi ang ating destinasyon. Ang yaman ay instrumento upang matupad ang lalong mahalaga sa pamantayan ng Diyos. Kaya kung may mensahe ka sa future self mo, mahalagang isaalang-alang mo ito. Ang future self mo ay mas malapit sa finish line ng buhay kumpara sa kung nasaan ka ngayon. Kaya ang tamang pagpapahalaga at pagtutuon ngayon pa lang ay dapat nang pinaglalaanan. Bandang huli, pasasalamatan ka ng future self mo dahil naisalba mo siya sa isang buhay na sa pamantayan ng Diyos ay kulang. Piliin mo ang tama at ito ang lubos mong paglaanan. Asa ka pa?